Saan? Okay, dyan lang pala dyan. Welcome to Catarman, Northern Samar. Ayan guys, ano? Guys, ano? Robinson. May Robinson po rito. Guys, ito po ang pinaka-capital ng Northern Samar, ang Catarman. So at least meron silang Gaisano Grand. And then McDonald's, meron rin. Robinson. Halos parang city na rin siya. Siyempre, capital ng how many towns or bayan, madami. So, ayan. Bali, ito ang pinaka-town proper or town center, city center. Ayan, may East West na rin sila. East West Bank. Okay. Buhay probinsya pa rin ito. Hindi pa masyadong develop. Di pa city. Pero at least malaking, malaking improvement. At saka yung widening nila, yung kalsada nila, super ganda na rin. More on farming at saka fishing ang mga kabuhayan dito. Mabubuhay naman sila kung ano, basta masipag lang at saka matyagain. Uunlad ka rin dito sa lugar na ito.